O, di ba?
Oo.
Te, tumawag ka naman pag gusto mo akong picturean.
Hindi, video, video to naman, video.
Hazel,
<laughs> Video.
Ah, video.
congratulations.
Wow! Sa akin mo lahat, eh.
Wow! Para sa galing sa mga lola at tita.
Sa akin mo yagot. Thank you, Lola.
Generic yan, parehas din yan sa mga pinag-birthday ng mga bata.
Baka naman kabito yan, ha? Wow, may pa-cake. Wow! Te!
May pa-cake sila.
Te, itusok mo yung balon dyan, te.
Thank you.
Itusok mo yung balon. Ay, isa! Ako na nagbigay. Ano isa? Ako na yung balon, tusok natin sa akin. Baka ulit ko ako sa dito. Ito na lang.
Ibabag ko na to.
Ipapakita. Visit ka mga to na.
Parang bata lang yung
Isa daw kayo ni sir.
Te, video mo si Julia, te.
nag-birthday.
Ay, baka mamaya tayo.
Kids party ba yan? May kids party?
I-tape kaya muna natin.
Wow! One Thank you, mga ma'am.
Asan ang kandol? Ang kandol!
Andito po.
Jules, ah.
Ayan yung may birthday, guys. Ayan.
Ayan. Kids party and kids party.
Ayan, may balloon siya. Ano pa lang yan eh, 7 years old.
Di napansin.
7 years old.
Ah.
7 years old pa lang yan, kaya may balloon siya.
Dali na! Bilis ah.
Grabe.
Thank you po.
Be.
Ito si Julia, oh.
Ay, binibidyo na namin to eh.
Binigyan siya ng balon.
Ay, oo.
Te.
Yan, isasend na lang sa'yo yung video.
Ah, sige.
Eh, yung...
Ay, cellphone. Ate Weng, magkano rent mo sa daily life?
Ano ba gusto mo?
Ngayon?
Malakas yan, wala rin tayan.
Ah, free to?
Oo, free.
Wow!
Siguro shareholder din to, no? Timing lang.
Oo.
No?
Yata.
Aray. <laughs>
Ma'am, sasayaw tayo.
Ate Sue, sasayaw tayo.
Oh, sabi ko sa'yo, sasayaw tayo eh.
Oo, okay lang ha.
Mga boss na to.
Ano naman yan?
Ayan yung mga customer namin dito guys na mga mababait.
Napanood namin kay
Ayan, ito si Ma'am Lady.
Wala na ba dyan?
Galing naman.
Wala na.
Ano yan, Beo? Uwi mo?
Hindi. Lalagay lahat ng mga to.
<laughs>
Ay, Sel, tatlo yung isa, yung order tayo dyan, tatlo.
Akala ko iuwi mo eh.
Para sa dalawa mong kuya yung dalawa. Tag-isa kayong tatlo.
Wala talaga ang nanay.
Wala.
Wow, ganda. Te, picture na dito. Tawag mo yung phone.
Ate Ren, dito ka.
Yay!
Sponsored by McDo.
Pinaghirapan namin ni Ma'am Risa to.
Sana all.
Ayan, happy birthday. Buti na lang may birthday ka sa araw.
Punta ka na doon, Weng.
Happy birthday, happy birthday. Kukunin ko to, kukunin ko to.
Hindi ko alam kung long life or
Long life.
longness.
Ayan, daming handa. Oh, may coke pa.
Long puta daw kung
Mga bigatin yung mga ano,
Di puta.
pa.
no?
Ay, wait lang,
Sponsor.
Be!
pupunta ako doon.
Be, bakit
Lang yan.
Wow!
Ah, yay!
Solo, solo.
Salo mo na yan.
Video to eh.
Video.
Video yan.
Video pala yan.
Video pala yan! Hindi ako!
Oo, okay lang yan. Remembrance. Picturean. <laughs> Ito naman yan, sabi oh.
Video to eh.
Picturean mo nante.
Ayan na yung Cardo.
Picture mo muna.
Ito, te, maganda te.
Padating na yung Cardo.
Yun na lang, kay ma'am na lang.
Puta na yung Cardo.
Te, ito maganda.
Ingay-ingay nyo.
To, te, gumaganda ka sa camera ko na.
Ay, salamat!
Wait lang, te, ah.
La, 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 yan yung Ricardo.
1, 2.
Wow, ang dami ah.
Paparazzi.
<laughs> Thank you guys!
Ganyan talaga pag magsi-7 years old pa lang.
Thank you ma'am! Thank you be! Thank you sa lahat!
Oh, diyan ka lang muna.
Speak, speak.
Wait lang.
Napaka blessed ko.
Tayo ka lang dyan hanggang matapos tayo.
Napaka blessed ko na nakilala ko
Oy.
Diyan ka lang hanggang matapos tayo.
kayo, di ba?
Saan mo binili yung Lamborghini? Magkano bili niyo ng Lamborghini?
Sobrang saya.
Rolls Royce, di ba? Yung may payong.
Hindi, Lamborghini yung kanila.
Lamborghini.
Ito ba yung ginagamit mo?
Opo. Dalawa lang, ma'am.
Nag-picture ka na dyan?
Ito yung manager namin.
Nagpicture na ako, ma'am.
Ganda yan, te, oh. Diba?
Wow!
Ayan yung manager.
Isend mo sa akin, ma'am!
Ayan na nga eh!
Oh. <laughs> Ayan na, oh! Sana all! Ang ganda ko dyan, be.
Sabi sa'yo eh.
May...
O, tapos na yun. Nag-blow na candle ka na?
Oo, kanina.
Hindi ko naramdaman.
Nag-blow ka na, hindi ka pa nag-blow.
Hindi ka pa nag-blow.
Kasi wala namang ano eh. Sobrang hangin.
Kaya
O kanina,
Kanina yun, ngayon meron.
natin yan.
wala nang hangin eh.
Gagawa natin ng paraan.
Wait lang. Pahiram.
Te.
Ang ganda
Te.
Oo.
talaga nito.
May trapal ka dyan ng hangin. Hindi mo na. Nag-blow lang si ate.
Ay.
Alam mo ba yung topic namin ni Mami Lisa? Kape. Naglakad kasi kami, sila sumakay.
Magkakape sila.
Sabi ko nung bago ako umalis dito, naamoy ko yung kape.
Pahiram ako, be.
Nag-sideline na naman to.
Excited uminom ng kape.
Sabi namin yung taga McDo doon nag-ayos. Sabi niya, thank you kuya, magpa-part-time sana ako eh.
Tawa na siya.
Grabe kayo.
O, ihipan mo na kaagad.
Nakakahiya kayo.
Okay.
Proud ka, proud.
Ihipan mo na.
Huwag ka mahiya sa amin.
Hoy! Ulit!
Wala pa nga.
Hindi pa nga kami kumakanta eh.
Kanta mo na.
Kakanta muna kami.
Excited! Ay, wag naman.
Happy birthday.
Di, huwag mo na te. Pagtapos kantahan, mag-blow, saka mo na lang. Ayan na.
Happy birthday
Okay.
Wait lang.
to
Video
Thank you,
you.
ka te.
ma'am.
Ta-ta-ta-ta-ta.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
Hoy, may bata ko mamumulot na naman yan.
Happy birthday to you.
No, don't touch.
Don't blow the candle. It's not your birthday. Happy birthday.
<laughs> Siya daw magbublo.
Happy birthday to you.
Ha, ha.
Happy birthday. Happy birthday.
Minsan lang to, te. Sabihin natin.
Happy birthday to you.
Oh.
Yeah!
Yay!
Thank you po. Thank you sa lahat.
Tapos na.
Kala ko kids party, no?
Sunugin mo yung kamay dyan, ah.
McDonald's, no?
<laughs> McDonald pa.
Ang ganda.
O, diba?